Hello! Magandang hapon po sa lahat na nanonood po ng aking uh, vlog. At ito na po yung mga nangyayari po sa aking mga talong pag hindi po na naagapan. Yan po. Sa sobra pong init po dito. Uh, naabot po ng forty degrees to forty-two. At ngayon po ay thirty-six. Ayan po ang nangyayari po. Pag hindi po po naagapan to, ito ay mamamatay na lang. Yan po. Yan po yung gabi ko na dapat po ay gugulayin ko. Yan ang po nangyari ang dahon. Yan. Ay nasisira na. Yan. Yan. Yan na po yung nangyari ng aking mga gabi. Pag ganito po ang sobra ang init, yan po ang nangyari. Ganun pala yung ano, itong mga gabi na ito. Pagka kulang sa water, ganyan pala sila. Ang reaksyon ng ano, ng ng ano, ng sa kanilang katawan. Eh. Yan po yung aking na aloe vera na hindi ko na po nagalaw ito. Siguro itatapon ko na rin ito kasi wala naman po gumagamit nito eh, sa amin. Tinanim ko lang po yan ng isang piraso. Pag ganito na po yun, ang bigla po ay dumami. Ito, meron din po ako na luya dito. Kasi autumn na ngayon. So this coming two months, uh, May, ay back again kami po sa winter. So kailangan po ay ang iba nito ay aanihin ko para ilagay ko sa fridge. Kasi I'm pretty sure ito po ay mamamatay na naman. Yan po ay bay leaves po ito. Yan. Kaya pagka nangangailangan po kami ng bay leaves na fresh. Yan po. At last time po umuwi po ako ng last year, nagdala po ako nito sa Pilipinas. Nilagay ko po sa plastic bag.
Yan naman po ay ang ganda po ng tubo ng tanglad ko po yun. Lemongrass. Yan. Tsaka ito po ay kalabasa na tumubo dyan sa tagiliran. Ewan ko bakit tumubo dyan. Ito naman po yung aking ano, ito ay banana capsicum. Maanghang din to eh. Ito. Kuya Yellow na capsicum. Okay po, thank you. Thanks for watching. Bye.